Mula po dyan sa tanggapan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, alamin po natin yung mga panibagong updates hinggil po dito sa bagyong Uwan na patuloy pa rin po nga tinututukan sa magiging epekto pa po nito sa ating bansa. Kaugnay niyan, may live report si Bombo Bea Piniza.
Bombo Dennis, Bombo Ever, nagpapatuloy pa rin ang mga ikinakasang response operations ng Office of Civil Defense katuwang ng iba pang mga ahensya at law enforcement agencies gaya ng Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Armed Forces of the Philippines at iba pa. Ayon kay Office of Civil Defense Deputy Administrator for Administration, Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, bagamat nakalabas na ng kalupaan ng Pilipinas ang bagyong Uwan, ay mananatili pa rin sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang naturang sama ng panahon, dahilan para magdulot ito ng kalat-kalat na pag-ulan sa malalaking bahagi ng Central Luzon at maging ng Northern Luzon. Sa kasalukuyan, nananatili sa 426,000 na mga pamilya o katumbas ng 1.4 milyong individual ang naitalang nailikas sa pamamagitan ng preemptive evacuation sa mga rehiyong dinaanan ng bagyo, dahilan kaya nagkaroon ng minimal na bilang ng mga casualties at sugatan kung ikukumpara ito sa naging pananalasa ni Bagyong Tino sa probinsya ng Cebu. Ang bilang naman ito ay mula sa mga rehiyon ng Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Negros Island Region at iba pang bahagi. Kaugnay nga, pakinggan natin ang tinig ng Assistant Secretary Bernardo Rafaelito de Alejandro IV.
As we speak po, the response operation is ongoing. So the storm right now is out of landmass. Meron na lang mga scattered rains ang ma-experience ng ating mga kababayan, lalo na dito sa Central and Northern Luzon. So yung mata po ng bagyo ay wala na po sa kalupaan, but the typhoon is still within the Philippine Area of Responsibility as we speak, no? A total of 426,000 or approximately 1.4 million individuals were preemptively evacuated in regions CAR 1, 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, 5, 6, NIR, 7, and 8 as a precautionary measure due to the potential impact of tropical cyclone
Kasunod nito, batay sa datos, higit sa 2,700 na mga barangay ang nananatiling apektado ng bagyo, kung saan apektado ang 231,000 na mga pamilyang naninirahan dito o katumbas ng 837,000 mga individual. Mula naman sa bilang na ito, 92,000 pa rin ang kasalukuyan naninirahan sa 6,000 mga evacuation centers sa mga rehiyon ng Bicol Region, Calabarzon, Mimaropa at ilang pang rehiyon sa Visayas. Maliban dito, higit sa 50,000 naman na mga pamilya ang kasalukuyang displaced at binibigyan prioridad na at ng mga otoridad at nakakatanggap na ng assistance sa labas ng mga evacuation centers. Kaugnay, pakinggan natin muli ang tinig ni Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV.
Effects of the typhoon Were reported in 2,700 barangays, affecting around 231,000 families or 837,000 persons. Of these, 92,000 families or 318,000 individuals are currently staying inside 6,000 evacuation centers located across regions 4A, Mimaropa, 4B, 5, 6, NIR, 7, 8, and Caraga. Meanwhile, 50,000 families or 165 individuals are displaced and are being assisted outside evacuation centers.
Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, patuloy naman na sumasailalim pa sa beripikasyon ng dalawang nasawi mula sa Catanduanes at Catbalogan sa Samar, habang nasa ilalim na rin ang validation ng dalawa namang bata na naitalang nasawi ng Philippine National Police, bunsod naman ng landslide sa bahagi ng Nueva Vizcaya. Patuloy naman ang ikinakasang ng mga response operations at maging humanitarian assistance sa mga apektadong residente upang matiyak na magiging maayos ang kani-kanilang kalagayan sa kabila man ng mga naging epekto ng bagyong Uwan. Mula rito sa tanggapan ng National Disaster.
Bombo Bea?
Yes, Bombo Dennis.
Magkakaroon ba ng aerial inspection at kailan ito kung meron man naka-schedule para sa kanilang assessment itong National Disaster Risk Reduction and Management Council?
Actually, Bombo Dennis, as we speak, no, dire-diretso pa rin yung isinasagawang rapid assessments sa pamamagitan na rin ng aerial inspection at iba pang mga land inspection ng Office of Civil Defense, katuwang na rin ang Armed Forces of the Philippines at iba pang mga kaugnay na ahensya upang matiyak, no, o masiguro kung ano o kung gaano kalaki ang naging danyos nga nito ni Bagyong Uwan na siyang iniwan na sa kanyang pananalasa dito sa ating bansa, no? Kasi so far wala pa rin naitatalang rough estimate, no, dun sa mga naging pinsala, especially sa agriculture and sa ating mga housing sector pa, no. Sa ngayon, ongoing pa rin yung nagiging assessment nila, Bombo Dennis.
Data, maraming salamat, Bombo Bea.
Mula rito sa tanggapan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ito si Bombo Bea Piniza na nagbabalita at naghahatid ng serbisyo sa mga Pilipino sa gitna ng hagupit ng bagyong Uwan. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.